Hi mga kami! Welcome back ulit sa part two ng ating usapan tungkol sa pagiging virtual assistant. Last time, shinare ko sa inyo yung mga pros o yung mga good side ng V A life. Ang dami ng pwedeng ma-enjoy, lalo na kung gusto mong hawak mo yung oras mo, tapos nasa bahay ka lang, pero kumikita ka ng pera. Pero syempre, hindi naman pwedeng puro good side lang, di ba? So today, pag-usapan naman natin yung real talk side. Ito na yung mga cons ng pagiging V A. Lalo na kung mami ka, tapos, ah, may bata ka, nasa bahay ka. Pero kung hindi ka naman nanay, hindi ka pa nanay, pero kinukonsider mo yung pagiging V A, para sa'yo pa rin naman tong video na to. So, ready ka na? Tara, let's go! Number one is yung time zone difference. Unang-una, syempre yung time zone. Karamihan ng mga clients ay galing U S, U K, Canada, kaya madalas gabi talaga yung shift. Okay sana kung night owl ka, kaso kung paano kung may baby ka, tapos gising din si baby, di ba? Kaya doble puyat. Naalala ko nung before, ah, three A M yung shift ko. Tapos from U K din yung aking client, pero wala pa naman akong baby nung time na yon. Pero syempre meron akong dalawang anak na, ah, pumapasok sa school. So kailangan kong uma-, mm, gumising ng maaga, tapos mag-prepare para sa school nila, tapos syempre puyat ka. Kaya yon, very challenging talaga siya. Next naman is yung equipment investment. Syempre gagastos ka rin talaga sa simula. Hindi naman, ah, pwedeng puro cellphone lang. Kailangan po tala- mo talaga ng decent laptop or desktop, tapos mabilis yung internet. Minsan nga gagastos ka pa ng noise canceling headset. I remember before, yung isa kong client from Singapore, medyo, um, nagreklamo siya kasi nga maingay yung background habang tumatawag siya sa akin. Tabing kalsada lang kasi yung, ah, yung bahay namin. Kaya yun, talagang medyo may capital ka rin talagang kailangang, ah, i-prepare sa umpisa. Next naman is yung disiplina at focus. Siyempre, dahil work from home setup, ang dami ring mga temptation. Ako, gusto mong matulog, gusto mong kumain, gusto mong, um, mag-Facebook or mag-social media, manood ng T V, tapos gusto mong maglaba. Pag nakikita mong marami na kayong tubal, gustong-gusto mong mag-ayos ng bahay, pero syempre, kailangan mong mag-focus dun sa task na pinapatapos sa'yo ng client. So, maraming temptation. Ah, kailangan talaga magkaroon ka ng time management kapag ka, halimbawang, lalo na kapag hindi lang iisa yung client mo, marami kang client. Yun. Temptation, disiplina, and focus. Hindi lang yun. Siyempre bilang nanay, nandyan yung sasabay pang iiyak yung anak mo. Hindi mo alam kung ipa-priority mo munang puntahan yung baby mo o yung anak mo para ayusin or tatapusin mo yung task mo. So, yun. Kailangan talaga, ah, may priority ka rin. Next naman is competitive na rin talaga yung field.
Real talk lang, no? Marami na talagang gusto maging V A ngayon. Kaya kung gusto mong mapansin ng clients, dapat may edge ka rin talaga. Pwedeng sa skills, sa experience, or kahit sa personality mo. Dapat game ka rin matuto ng bago. So, ayun mga kami, yun yung mga real talk na cons ng pagiging V A. Hindi para takutin kayo ha, pero para mapaghandaan nyo kung ito man yung mga path na gusto nyong tahakin. Kasi sa totoo lang, wala namang perfect na trabaho. Lahat may sakripisyo. Pero kung ito yung bagay na para sa'yo, kung kaya mo ang setup at ready kang matuto, V A life can really be a blessing. Sa susunod na vlog, pag-usapan naman natin yung mga tips kung paano ka makakapag-start bilang V A kahit wala ka pang experience.
Oh my God!
Kaya kung curious ka, don't forget to subscribe at i-hit mo na yung notification bell para updated ka. At syempre, gaya ng dati, may freebie ako para sa'yo. I-comment mo lang yung salitang V A ready para ipadala ko sa'yo yung free na, ah, starter guide kit sa as freelancer. So, yon, yung freelancer starter guide kit na makakatulong sa'yo kung gusto mong pasukin yung world ng freelancing. So, yun lamang. Maraming salamat mga kami. Sana nakatulong. Godspeed!